Alright, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali for today's video, napaka basic lang ng ating uh, tutorial. And uh, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail at uh, yung ating title, bali tuturuan ko kayo kung uh, paano mag-wiring ng uh, mga C D I natin. So meron tayong four pin C D I dito, meron din tayong five pin at saka meron tayong six pin. So napaka basic lang nito mga boss. Uh, bali direct to the point na tayo, mga wiring, may mga pangalan yung uh, wires natin. So ituturo lang natin kung saan yung mga connection ng mga yan. Okay, so unahin natin itong ating four pin C D I na which is madalas natin gamit sa ating mga tutorial, kung saan ang uh, four pin C D I natin ay battery operated. Okay? So kapag sinabing battery operated mga boss, uh, yung supply na pinanggagalingan ng ating C D I is nanggagaling sa battery. Two types kasi yan. Meron tayong stator which is nanggagaling yung supply sa mismong stator, at saka yung uh, battery operated na tinatawag kung saan nanggagaling naman sa battery. Okay, so umpisa na agad natin mga boss. So kung mapapansin nyo, meron na tayong twelve volts battery, pero ayan, hindi ibig sabihin mga boss na nakatap to sa positive terminal ng battery, ano. So itong red wire na to, dadaan pa yan sa ating uh, ignition switch, sa accessory wire. So uh, nakatap talaga to sa accessory wire, pero nilagay ko lang is twelve volts kasi nga uh, battery operated siya. Doon din ang galing yung kanyang supply. Pero dadaan pa yan sa ating uh, ignition switch. Kasi yung ignition switch mga boss, yan, for example may ignition switch tayo dyan, two wires. Okay. So from battery, ito talaga yung nanggaling sa battery. Yan. Ah, sorry. So from battery, positive uh, terminal ng battery. Yan. Sa positive terminal ng battery yan ha. Ngayon, ito naman yung sa accessory wire, A C C wire. So dun talaga nakakonect yan para kontrolado siya ng ating susian. Kasi yung uh, battery operated mga boss, ayan, nakokontrol lang ng susian natin. Kapag ka-in-off ng uh, uh, susian, so mawawala ng supply from battery yung ating C D I. Next naman mga boss is yung black na may stripes na yellow, which is yan yung papunta sa ating ignition coil. So papunta naman yan sa ignition coil. Ayan. For example, lagyan natin ng ignition coil dito. Ayan. So yung ignition coil, meron ng spark plug yan. Okay. Ayan. So bali dun yan. Next naman, ito yung uh, uh, blue na may stripes na white natin. Papunta naman yan sa ating pulser. So yung pulser na yan, kasama yan ng ating uh, stator at uh, nagmagneto. Yan yung ating trigger. So dun papunta yan. For example, ito yung ating uh, magneto. Ayan. So dun naka, dun naka attach yung ating pulser. And syempre yung uh, stator natin nasa loob. Take note mga boss, kapag four wires yung uh, uh, C D I nyo, ibig sabihin four wires din yung uh, stator nyo.
Next, syempre is yung ground. So napakadali lang naman yan. Yan yung ating ground. Okay, so ganun lang kasimple yung uh, four pin C D I natin mga boss. Next naman mga boss is yung ating uh, five pin. So sa five pin naman tayo. Okay. So kung kanina battery operated, ngayon stator uh, drive naman ngayon. So meaning to say, nanggaling sa stator yung supply nitong ating C D I. So umpisa na agad natin sa stator. So sa stator natin mga boss, ayan. May mga coils yan or mga tanso na nakarolyo. So ganyan yung ating stator. So itong uh, black na may stripes na red na to, nanggaling lang yan dun sa ating stator. So yan yung pinaka pinagkukuha na ng supply ng ating C D I para mag-discharge siya ng current papunta sa ignition coil. So sa ignition coil, andyan pa rin yan. five pin C D I ito mga boss ha. Andyan pa rin yung ating ignition coil. Ayan, papunta naman yan sa spark plug. Okay. So yung trigger or yung pulser natin, andyan pa rin. Andyan yung uh, magneto natin. Siyempre, andyan yung stator sa loob. Tapos, dyan naka-attach yung ating pulser. So, may kunya yun. So, sa ground, ayan. Meron na tayong ground or negative. So, napaka-basic lang yan. So, negative lang yung kulay green natin. And lastly, mga boss, is yung ating engine kill switch. So, kanina doon sa battery operated, ayan, balik natin yung battery operated. Kung dito sa battery operated, yung main supply ng uh, C D I nang galing sa battery, which is dumaan sa accessory wire, kumbaga pinag-isa na, uh, pinag-isa na, no? Ngayon pagdating sa five pin C D I mga boss, so naging separate, magkahiwalay yung pinagkuhanan nila. Okay, so ganun lang kasimple. Pero andyan pa rin yung ating ignition switch. So sa ignition switch natin mga boss, kapag ka five wires, uh, five wires yung C D I, expect nyo na na four wires yung uh, ignition switch nyo. Kasi yung uh, black na may stripes na white na yan, papunta yan sa ating yung ignition switch. On, off. So ito yung uh, kumokontrol ng uh, C D I. Siya yung nag-on at saka yung nag-off. So kill switch sa madaling salita. So ganun lang kasimple. Bali next naman is yung ating six wire naman tayo or six pin C D I naman tayo. So napaka-basic lang nito. Present pa rin yung kanina dyan mga boss. So ang uh, kinaibahan lang dito mga boss, naging dalawa yung ground niya. Ayan. Yun. So automatically naging dalawa kasi nga uh, pinaghiwalay yung uh, ground nitong uh, pulser. So yung pulser, andyan pa rin yung blue na may stripes na white. Ayan. So doon pa rin naka-attach yan. So sa ignition coil, andyan pa rin yung uh, black na may stripes na yellow. Yan. Yung ating uh, spark plug. So sa kill switch, andyan pa rin yung kill switch natin.
So lagyan natin ng uh, susian dito. So andyan yung engine kill switch natin. Yan, papunta na yan sa accessory wire, sa battery, at saka may ground din yan, may sariling ground dyan. On, off. So kill switch, papunta yan sa susian. Next is yung stator coil natin. So po, ayan, automatically papunta yan sa ating stator. Ayan, stator tayo dyan. Ayan. So meaning to say mga boss, uh, stator drive itong uh, six pin natin kasi pinaghiwalay yung uh, uh, ground nitong ating pulser at saka nitong ating uh, C D I, mismo yung ground ng C D I. And meron nga palang mga battery operated na ganito mga boss, ano, six pin siya pero battery operated. And uh, hindi lang natin na pa-print agad pero meron tayo. Ayun, so ganun lang kasimple mga boss. Bali hanggang dito na lang siguro at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.